Yung what's up mga tikalon, papakita ko lang sa inyo ang mga ginagawa namin dito sa Japan.
Ganda pala kotse doon guys.
Ayun, huh? Kaganda. Ayan, may presyon pa. Ayan, magpaikot-ikot tayo ngayon, samahan nyo ako. At hahanapin natin yung mga mahahanap natin ngayong araw.
Nakago na guys.
Tara guys.
Eh, ayan na pa si Pare Mandor.
Ayan na.
Wala naman.
Si Papa Vance.
Nakape tayo pare. Ay, pare may chicks.
At ito naman si Tito.
Huwag mo.
Mga artista kami dito ngayon.
Oo, wala.
<laughs> Naunahan sa kampo.
Wala man kahit piso.
Naunahan.
Unahan.
Naunahan sa kampo.
Naunahan sa tipal.
Isang tipa lang.
Naunahan sa kawali.
Uy.
Walang laman yan.
Wala. Kawali, nakakawali.
Tipa lang. Walang yan. Hindi na ako babalik dito.
Ito yung nagtatapon ng camera eh.
<laughs> Dito?
Nakakuha ka dito?
Kaya pala.
Oo, si Arthur din. Tapos si Inchik. Yung nagtatapon ng matandang mga babae.
Wala. Tipa lang dyan.
Wala na, ta ubos na eh.
Wala. Hindi, wala na rin.
Naubos na siguro nakaraan.
Puno guys.
Oo, lagi yun mayroon. Mga tatlong beses siguro eh. Sa isang taon.
Digicam. Oh.
Halo.
Lumiko siya sa gilid guys. Tayo ng bike ko. Mapagkamalan mo yung pulubi. Mas mahal pa sa motor. Grabe. Ah, milyon to guys. Kailangan tulungan ko to sa isa. Oh, bahala ka dyan. Yun na. Nakadali na, nakadali na.
Oh my god.
Nag-uusap sila guys. Oh. Kinalkal na ni Dennis. Dennis Barao. Karating lang ng dalawa. Nag-usap pa. Parang gusto nilang... Oh. Sus! Sayang yun ah. Pero may mga pantalon na siya guys. Siya wala pa. May karating lang. Pero ito, kinalkal na di ba ni Dennis yan? Kinalkal ko na rin. <clears throat> Ne. Nagtago siya, hindi kilala guys. Uh, tulin. Bahala ka dyan. Iiwan na kita. Hindi na ako makapamulot sa'yo. Uy, tumigingting oh. Palingon-lingon lang ah. Kita pa niya yung panty niya oh. Grabe na yan. Iiwan na kita dyan. Bahala ka sa buhay mo. Wala sila guys. Nandito na ako pero wala sila. Siguro nandun sa kabila, dun sa tawid. Tumawid pa ako. Balik ako dun. Ne. Na, maganda naman ang mga tanawin dito pero wala sila. Mga kadalasan ito mga Vietnam lang guys. Inabot kami ng gabi guys.
Lumabot kami ng gabi dito. Oh. Sobrang daming kababayang Pilipino. Ayan guys, oh. Wala na, nagsibo ng lahat ng pulutan. Ayan po. Ayan po ang mga tropa. Salamat sa panonood mga tol. At huwag kalimutang mag-like and share. Yun! Bye bye amigos. Salamat sa panonood. At teka lang, papakita ko pala ang mga napulot sa loob ng dalawang linggo. Ayan mga tol. Ayan, mga may binta din. Mga kalakal. Binta natin yan. Ayan o. Sari-sari. Ayun, may three D S double L. Dalawa sila. <laughs> Dalawa sila guys. Ay, three D S lang. Tatlo. At D S. Apat. May mga sipo nakakalat. At wire. <laughs> Nakailang plastic na yung wire. Nandun pa, nakatago. May mga kawali, martilyo at kutsara. Mga sipo nakakalat at may kimchi. <laughs> Kimchi at tirang itlog. Ayan, ito naman ang mga silver. Uy, hindi yata silver to. Mabigat-bigat din.